Hindi inaasahan ng marami ang naging pahayag ni Vice President Sara Duterte sa isang pampublikong pagtitipon sa Melbourne, Australia noong Hunyo twenty-two. Sa gitna ng Free Duterte Now event, tumindig siya hindi bilang vice-presidente lamang, kundi bilang anak na may malinaw na mensahe tungkol sa pinakakontrobersyal na aspeto ng buhay ng kanyang ama, ang usapin ng mga babae sa buhay ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tahasan niyang sinabi na sa kabila ng mga pangalan at mukhang naiuugnay sa dating Pangulo, iisa lamang ang tunay na naging asawa nito, ang kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman. Wala raw ibang babaeng maaaring mag-angkin ng titulong legal na asawa ng kanyang ama. Sa kanyang pahayag, sinabi niya, "Walang makapagsasabing sila ang legal na asawa ng tatay ko. Isa lang ang nanay ko. Lahat ng sumunod, girlfriend lang. Hindi mo pwedeng angkinin ang hindi naging iyo ng buong buo." Matapang at prangkang sinabi ni V P Sara na matapos ang paghihiwalay ng kanyang mga magulang, hindi na muling nagpakasal ang kanyang ama. Ayon sa kanya, ito ay patunay na may malinaw na hangganan ang mga sumunod na relasyon ng dating Pangulo. Dagdag pa niya, alam mo, talino talaga tong si President Duterte. Hindi siya nag-asawa ulit. Noong sila ay naghiwalay ng nanay ko, hindi na siya nag-asawa ulit. Hindi rin niya pinalampas ang issue na may kinalaman sa ilang personalidad na tila umuugong sa balita bilang asawa umano ni dating Pangulong Duterte. Isa na rito ang Cagayan de Oro Councilor na si Joylene Girlie Balaba na ilang beses nang naiugnay sa dating Pangulo sa mga nakalipas na taon. Sa halip na umiwas sa issue, pinili ni V P Sara na linawin ang lahat. Hindi para ipagtanggol ang ama, kundi para itama ang naratibo. Para sa kanya, hindi ito simpleng usaping personal. Isa itong mahalagang paglilinaw sa mata ng publiko, lalo na't hindi lamang isang dating pangulo ang kanyang ama, kundi isang leader na patuloy na binabantayan ng mamamayan. Ang kanyang pagsasalita ay nagpapakita rin ng isang mahalagang paninindigan na sa kabila ng pagiging pribado ng ilang usapin, may mga pagkakataong kailangang magsalita upang mapreserba ang katotohanan. Sa kanyang pananaw, ang katahimikan ay hindi laging sagot kapag ang issue ay may direktang epekto sa pangalan ng pamilya at sa pag-unawa ng publiko sa kasaysayan ng isang leader. Kung tutuusin, marami ang nagtatanong kung bakit pa kailangang ilantad ito ngayon. Ngunit para kay V P Sara, hindi ito tungkol sa pagbubunyag, kundi tungkol sa paglilinaw.
Sa isang panahong maraming spekulasyon at kwento ang lumalaganap, ang katotohanan ay isang bagay na nararapat panindigan, gaano man ito kakomplikado o kapersonal. Ang naging pahayag ni V P Sara ay malinaw na pagpapakita ng kanyang pagiging prangka, matatag at matapat. Mga katangiang madalas iugnay sa pamilyang Duterte. Sa gitna ng mga issue, paminsan-minsan, may mga sandaling kailangan talagang magsalita. Hindi upang ipagtanggol ang isang pagkukulang, kundi upang linawin kung ano ang totoo at kung ano ang hindi. Ang ganitong pagtindig ay nagpapatunay na sa likod ng politika at serbisyo publiko, may mga anak pa ring handang magsalita hindi lang bilang opisyal ng gobyerno, kundi bilang tagapagsalita ng katotohanang minsan ay iniiwasang talakayin ng karamihan.